Una sa akin, sa pangalawa. Never ako nagpatira.
Dok. Si Seven Picture.
Magpakyo ka nga. Hindi, sa kabila.
Ganito pa rin. <laughs>
Kabila.
Di ba may, may four finger, five finger.
Bagay, double kill yan eh.
Sa kanya, tawag sa kanya ni Alcala, oh, seven
Double kill.
Oo.
finger. Ganun lang.
Double kill yan.
Paano?
Pero siya hindi siya naasa.
Paano, Brad, ka mag ano?
Kasi sanay na siya na, ano, inborn na siya eh.
Hindi, hindi, hindi.
First time yung babae, sabi, isa lang muna.
Ano lang yung, yung ano namin, yung joke namin, kumakapa kami ng tao.
Hindi, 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 isa, isa, dalawa talaga. <laughs> Hindi isa, dalawa
Na, ano,
Na, ma,
talaga.
dalawang,
ma, hindi ma, mapipikon ba to?
Mamili siya kung kaliwa o kanan.
hindi, oo, mapipikon, oo, ganun, ganun, oo.
O ganun. Sabi ko kay, ano, kay Escolar, si Escolar, sabi ni Escolar, di ba, biometric?
Hindi, what?
Uh.
Ginaganon. Pero wala kasi siyang ano, yung
Eh, paano ngayon? Paano ka nag...
dito, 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 dito.
Ito na, hindi, yung dati dito na.
Yan.
Ito, yung ngayon dito na.
Oo. Pero uh, tingnan mo to, oh. Tingnan mo.
Ano sabi ni Sir pag pinakyawan mo siya?
Tingnan mo. Pwede siyang gumawa ng krimen kasi wala siyang fingerprint dito.
Oh, wala, wala.
Yung gaya na,
Oo, na may
Wala to.
ah, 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 ah.
linya-linya.
Bakit hindi na lang dito ginanmark mo?
Wala siya.
Hindi abot. <laughs>
Oh.
Hindi abot!
Sabi namin, sabi, sabi, sabi ni Gago si Escolar.
Kasi masikip yan eh. Pag ganyan, hindi abot.
Sabi niya, Escolar, na ano man yan? Ang pinagtatanbal kasi ito.
Oo.
Pag ganun, pagkapa daw ni Escolar, na ano man walang daliri.
<laughs>
Ah, tigil si Escolar labas. Gago si Escolar.
Kung, kasi kung tinanong niya ako, hindi abot
Pasmado.
Ah, bago to?
talaga yan. Kasi dito lang yan.
Bago namin yan.
May isa pa eh, may, may ano si ano eh.
Alam mo, inborn talaga siya. Alam mo kung bakit? Hanggang sa paa niya.
Sino?
Oo, kahit sa pa, oo, yan o.
Si, sino ba yung ano ni, ano, ni Almera?
Pero yung itong isa, okay to. Wala problema to. Yung ito lang, oh.
Eh, yung kaano ni Almera?
Alimango?
Alimang.
Kasama niya sa tulugan?
Alimango.
Oo, alimang.
Di ba, Bads?
Eric?
Mm-mm.
<clears throat> Sabi niya sa akin kanina,
Kasi nasa,
Oh, kita mo yan, Bads, oh.
nang dumaan ako sa motor, nagbasket sila eh.
Ito. Yan.
Tapos may kasama siya pa uwi.
inborn din sa inyo?
Oh, in inborn din yan.
Nakita ko lang.
Tres kilyon ka pala?
Parang bagong mukha kasama niya.
Oh, skill yan.
No?
Hmm.
Ni Eric nga.
May born ako.
Ah.
Bago mukha na.
Kasama niya, pauwi.
Yan, yan, oh.
Babae?
Ba't mo alam mo, Bads?
Lalaki.
Ah.
Ba't alam mo yung ganitong simbolo?
Bata-bata pa lang sa Bilibid dyan.
Ah, uh, meron din dito.
Yung pauwi dito ah.
Uh,
Yan oh, Bads, oh.
Ngayon nga!
May ano din. Sa inborn yan.
Alam ko yung sabi ko, alam, ang bango ng ano, ang bango ng sampagita. Doon banda.
alam mo, Bads, ito ang motto ko sa inyo.
Doon banda ko na na ano.
Nag-umpisa ako sa tarantado.
Alam namin yung tayo.
Pinepensan ako ng tatay ko. Nung nakilala ko yung asawa ko, girlfriend, girlfriend pa lang, nag-ipon ako.
Lahat naman tayo nag-upos sa talo.
Nag-ipon ako.
Mm.
Basta gulero ako ng, kaya yung pumasok sa inyo,
Uy, anong ginawa ng, uy, anong ginawa yung dalawa dyan? <laughs>
alam mo ba, huwag ka manginig.
Mm.
Hanggat di ko pa nadadali.
Okay. Ang tangin mo, bato ka.
Sa akin, wala pa yun.
Wala siya! Kinuha mo na yun eh. Doon kanina sa may ano.
Alam ko may pera ang tatay ko. Mayaman ang tatay ko.
Cellphone niya hinanap.
Wala tangin mo.
Hindi ah.
Ano na, tayo-tayo lang dito, wala pa lumabas.
Siya sana eh.
Wala pang lumabas dito.
Kanina pa yan.